Ano, 20? Dalawa na. Sige. Ayan guys, namili kami ng kahit konti lang. May pera akong halagang 500. Mamimili kami ng kung magkano lang kasya dun sa 500. Dito lang kami namili sa ano guys, dito sa may barangay namin. Bukas baka makapamili ako bukas sa bayan. Kasi may magbabayad sa akin ng utang bukas, kaya baka makapamili ako bukas sa bayan. Ah, mag-abroad? Ah, saan siya lilipat? Saan siya lilipat? Ah, di mawawala na yung tindahan niya dyan. Ah, yan na mag-aano. Ah. Ayan guys, sa kabila kami pupunta guys kasi wala, hindi kumpleto yung tinda niya. Kaya dito kami sa kabila. Ay, nakalimutan ko pala, may tatanong ko pala doon. Ano, mahigit? Sa 3 point mahigit. Kala ko naman yung palaisdaan lang.
Ayan mga kasari, ayan kanina pa kami nakauwi mga kasari, pero ngayon ko lang siya iba-vlog. Medyo kadidilim lang. Kasi yung aking alaga ay nandito na yung kanyang nanay. Tapos na yung aking pag-aalaga. Ayan. Ito yung napamili ko mga kasari, oh, halagang 525. Ayan, nakapamili tayo ng halagang 525 mga kasari. Pero ilang araw na akong hindi nakakapamili. Ayan, mga dalawang araw na ata hindi ako nakakapamili mga kasari. Ayan, bumili ako ng kalahating tay na Colgate. Camel, isang kaha. At saka apat na Lucky Me Beef. Apat na kanto na chili mansi. Ayan, apat. Tapos sweet and spicy, apat din. Yan. Yung mga pinapamili ko mga kasari, mga fast moving yan dito sa tindahan ko, halos lahat yan. Ayan, Marlborong Lights, isang kaha. At saka asukal na Didi, ayan, kalahating kilo. Ayan. Yung pag ako namimili ng araw-araw mga kasari, ay ano yan. Yung pinamimili ko araw-araw mga kasari, ay mga fast moving yan lahat. Ayan. Yung pinamimili ko pag namimili ako dito sa barangay namin, mga fast moving yan lahat. Ayan. Yan lang napamili ko ngayong gabi mga kasari. Halagang 528. Ayan. Bukas, pag natuloy yung magbabayad sa akin mga kasari ay makakapamili tayo sa bayan. Pag ano, mamaya maglilista-lista na ako mga kasari. Kahit hindi pa ako sure na magbabayad ba bukas ng ano, yung may utang sa akin dito sa tindahan. Ayan mga kasari, yan yung napamili ko ngayong gabi. Ayan. Halagang 528 lahat yan. Ayan. Tapos kanina mga kasari ay gumawa uli ako ng DIY uli na lagayan ng mga powder. Ano, yung aking DIY ay mga lagayan ng box ng mga cellphone. Ayan, nadagdagan ng mga kasari. Ayan. Napuno na yung lagayan kong istante ng ano, DIY na ginagawa kong ano, lagayan ng mga powder. Ayan. Sa dulo, ang ilagay ko ay ano, fabric conditioner. Tapos dito naman sa kabilang dulo ay ang ilalagay ko dyan ay ano, surf powder na white. Ayan. Sana bukas mga kasari matuloy akong mamili para magkaroon na ng laman yung ano kung ano na yan. Para magkaroon ng laman yung box na yan, yung bakante na yan. Ayan, sana matuloy akong bayaran ng aking may utang sa akin para makapamili ako bukas mga kasari kasi walang-wala na talaga yung aking tindahan mga kasari. Oh. Ayan. Ayan. Marami ng ano dyan, kalbo-kalbo sa aking ano, paninda. Ito sa mga shampoo ko, yan na lang yung nakasabit ko sa mga shampoo ko. Tapos yung mga conditioner ko. Ay, yung conditioner na binili ng anak ko nung kailan lang, hindi ko pa pala nasabit mga kasari. Ayan, yung mga powder-powder dyan. Ayan. Andito pa yung ano mga kasari, hindi ko pa nasabit yung ano, cream silk na green at saka gold. Ayan, hindi ko pa pala nasabit. Sasabit ko pala muna mga kasari. Ay mga kasari, yung mga ano ko ibabalik ko ulit sa plastic bago ko ilagay dun sa salalayan ko.
Tapos yung aking asukal ay doon ko na rin sinasama sa mga ano, sa mga kanton-kanton kasi para hindi langgamin. Yan, doon ko na rin nilalagay sa ano to mga kasari. Sinasama ko na sa mga kanton-kanton. Kasi nga, walang hiyang langgam dito sa may amin. Dito ko muna ito lalagay. Tapos, yung kapitbahay ko mga kasari ay binigyan ako nito mga kasari. Oh. Lagayan ng mga barya. Sabi ko, ang laki naman nito. Siguro ano to, may lamisa ito kasi ano, oh, may hawakan. Oh. Parang ano ba, yung nakaano sa lamisa. Siguro nasira na yung lamisa. Ayan, pwede naman natin lagyan mga kasari. Ang laki lang talaga. Sabi ko, ang laki naman yan para namang napakadami ko ilalagay. Malay mo nga naman mga kasari, malay mo mapuno natin ito. Punasan ko na lang muna ng wipes. Ha? Hindi pa ba kayo aalis? Hindi pa kayo aalis? Saglit lang mga kasari. Dumating lang yung manugang ko lalaki mga kasari. May kinukuha lang. Malay mo nga naman mga kasari, oh. Mapuno natin ng barya to. Punasan ko na lang ng wipes kasi parang na galing ata ito sa tambakan. O kaya sapnan ko na lang siya ng papel pala. Parang may buhangin. Ayan guys, ayan na yung aking ano, lagayan ng pera ng pinagbibentahan. Yan na yung nilinis ko kagabi. Yung bigay ng kapitbahay ko yung kahoy na yan. Tapos nagawa naman ako ng DIY para sa mga papel. Yung bigay ng kapitbahay ko ay puro barya. Tapos nilagyan ko pa ng Tupperware doon para ano, magkahiwalay yung piso at saka yung limahin, 10. Dito sa ano na yun, ang Tupperware na yun ay sama-sama yung 20, 10 at saka 5. Tapos dito naman sama-sama na rin yan. Ay mga kasari, oh. Ano na ngayong oras na ito? 17 pa lang ngayon ang oras mga kasari. 17 ng 7 a.m. ng umaga. Ayan, yan pa lang ang benta ng inyong tindera mga kasari. Oh. Ayan, may 100 na sana dyan mga kasari na buo. Nahiram pa. Matumal na nga mga kasari. Ayan. Yun na nga lang ang benta ko. Nahiram pa yung 100 kong buo dyan. Ayan, naka 100 na mahigit ako mga kasari ng benta. Hiniram lang ngayon, ngayon lang. Yung aking 100. Ayan, matumal na nga mga kasari, nahiram pa. Ayan, ayan yung aking mga DIY na lagayan ng mga pinagbentahan mga kasari.
Puro tayo mga DIY mga kasari at wala tayong pambili ng mga ano, mga brand yung lagayan ng mga pinagbentahan. Ayan, dahil wala pa tayong mantika mga kasari, ay diyan ko muna yan nilagay yung mga lagayan ko ng mga pinagbibentahan. Diyan ko muna nilagay kasi hindi pa tayo nakakabili ng mantika. Kahit paano naman mga kasari, may itlog pa naman ako. Kanina mga kasari ay may bumili ng ano. Kanina mga kasari may bumili na sa aking face mask. Di ba sabi ko nga sa inyo, may dalawa akong customer na balot-balot yung binibili nilang face mask. Ayan, sabay sila kanina bumili mga kasari. Oh. Ayan, yung kulay puti ko, tatatlo na lang. Ayan, tatlong balot na lang yung aking puti. Yung itim ko, ayan, wala pang bawas. Kailan ko lang binili yan mga kasari. Ayan, may bumili na agad. Ngayon, ano kasi ito mga kasari, dahil iba na nga itong aking nabili na face mask. 20 na yung isang balot ko. Dati kasi 15 yung ganito. Yung ganito, 15 lang siya, pero iba yung nabili ng anak ko ngayon. Yung nabili niya sa online kasi wala na daw siyang makitang ganito. O, di ba mga kasari, kahit paano eh, dagdag kita rin yung face mask kahit hindi na siya ano, kahit tapos na yung pandemic. Ayan, may nabili pa rin ng ano, ng face mask. Ngayong umaga mga kasari ay maulan na naman. Maulan na umaga na naman mga kasari. Ano, tawag nito. Nagsimula ang ulan mga kasari kanina madaling araw. Ayan. Kaya yung anak ko mga kasari ay wala siyang pasok ngayon. Nagplantsa-plantsa pa ako ng uniform kanina tapos wala pala siyang pasok. Kaya ayan, dapat ang alaga ko ngayon mga kasari ay dalawa. Buti naman wala siyang pasok. Ayun, tig-isa kami ng alaga ngayon. Pakita ko lang saglit sa inyo yung aking laman ng aking tindahan mga kasari. Yan yung mga sabitan ko ng kape. Ang hirap kumuha ng video mga kasari. <laughs> Ang liit ng aking tindahan. Ayan yung aking mga ano, sabitan ng mga Magic Sarap, Knorr, pangsigang. Ayan, palaman. Ayan. Dito naman yung mga energy ko at saka swak at saka Milo. Ayan, yan yung aking harapan ng tindahan mga kasari. Ayan. Yan yung mga lagay ng mga sabon-sabon, Zonrox. Tapos dito naman, ayan, yung ilang piraso kong shampoo nakasabit. Ito naman yung lagayan ko ng mga conditioner. Ayan, may nahalong downy doon kasi nga walang laman, walang nakasabit. Kaya lagyan ko muna doon ng downy na tatluhan. Ito naman yung mga surf powder ko. Wala na pala akong red dyan. Surf na red. Ayan. Ayan, mga liquid. Liquid na Ariel at saka liquid na surf. At saka mga downy na single. Tapos doon sa baba ay yung pigtas-pigtas ko. Ayan, ilang piraso na lang nakalagay. Ayan. Ayan ang lagay ng aking tindahan ngayon mga kasari. Sana mamaya mga kasari ay matuloy akong mamili. Sana makabayad mamaya yung may utang sa akin. Ayan, hanggang dito na lang muna itong aking vlog mga kasari. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.